Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Ilang beses ba kayong naglilinis ng inyong mga ilong? Sabi nga nila, kulangot is life. At ang pangungulangot is lifer. Yes, pag-uusapan natin today ang kulangot. In English, booger, pwede na ring snot or nasal mucus. Pero kahit nakakadiri ang mga kulangot at kinoconsider ito na dumi ng katawan, may mga purposes din ang kulangot or booger. At pwede rin nating malaman kung healthy or not healthy ang isang tao sa pamamagitan ng kanilang kulangot. Sige, pag-usapan natin ito habang kayo ay nangungulangot. Kaya tutok lang! My name is Ryan and I'm specializing in diabetes, men's sexual health, primary care, alcohol and drugs, and alternative medicine. Boogers, nasal mucus, or kulangot are made up of dried mucus. Ang katawan natin ay nagpo-produce ng mucus. Ano ba ang mucus? Ang mucus ay tumutulong para matrap ang tiny particles na pumapasok sa ating mga ilong, kagaya ng mga viruses, pollens, at dusts. Tinatrap nila ito para hindi ito pumunta sa ating mga baga or lungs. Pag natrap na ang mga tiny particles na ito, ang cilia ay ang mga maliliit na buhok na matatagpuan sa loob ng ating mga ilong, ay dinadala ang mga trapped particles na ito sa harapan ng ating mga ilong, na kung saan naman kasama ng mucus ay natutuyo. At ang resulta ay nagiging kulangot or booger. Sige, ipagpatuloy mo lang ang pangungulangot dyan habang pinag-uusapan natin ang five interesting facts of boogers or kulangot. Unang-una na dyan para sa mga taong hindi naglilinis ng kanilang mga ilong.
Oh no.
If you don't clean boogers out of your nose, you'll most likely swallow them.
What?
Kaya linis-linisan nyo din ang mga ilong nyo pag may time kung ayaw nyong malunok ang mga kulangot ninyo. Pag hindi nalilinisan ang mga ilong, ang mga natuyo na mucus na dinala ng cilia sa harapan ng inyong mga ilong ay pwedeng bumalik sa inyong mga nasal passages na pwedeng bumalik sa inyong throat at pumunta sa inyong mga tiyan. Huwag kayong mag-alala, medyo salty ang booger, kaya may lasa ito.
What?
Biro lang. Number two, the best way to pick your nose or to clean your nose is with a clean tissue. Gaya ng sinabi ko kanina, ang mucus ay nagtatrap ng mga tiny particles, kagaya ng viruses at germs. Kaya if you're cleaning your nose using your bare hands, tapos hindi kayo naghugas at kumain kayo gamit ang inyong mga kamay, may high chance na itong mga viruses at germs ay pumasok sa inyong katawan sa pamamagitan ng inyong mga kamay. Kaya, use tissue when cleaning your nose and wash your hands after. Number three, alam nyo ba kung medyo dry ang katawan ninyo, ang katawan ay gumagawa ng mas maraming booger. If you have a lot of booger, try drinking more water kasi nangangahulugan na kayo ay dry. Our body makes thicker mucus when we breathe in dry air. The more water you drink, the less booger you will have. Pero wag naman uminom ng sobra-sobra dahil baka ma-overload kayo. Number four, it is okay if boogers or kulangot are bloody or discolored. Kung nakakakuha kayo ng kulangot na may small stains of blood, don't worry. It usually doesn't mean anything bad. May maraming maliliit na ugat sa loob ng ating mga ilong. Minsan, pag naglilinis tayo or nagbublow tayo ng ating mga ilong, itong mga maliliit na ugat sa loob ng ating mga ilong ay pumuputok, kaya dumudugo ng kaunti. Dry air can also make it worse. Number five, some people eat boogers because they are salty.
Huh?
O diba, sabi ko naman kanina, medyo may lasa ang booger or kulangot, medyo salty siya. Kaya especially the small kids, pag nangungulangot sila, kadalasan ay kinakain or nilulunok nila ito. Kaya bantayan ang mga small kids kasi ayaw nyong nilulunok nila ang mga viruses and germs na natrap sa mga mucus or boogers pag nag-dried out. Alam nyo ba na ang mucus or boogers or kulangot ay nag-iiba ang kulay? Ito ay dahil sa ang ating katawan ay nilalabanan ang impeksyon. The color changes because of white blood cells. Ang white blood cells ay parang sundalo ng ating katawan. Sila ang pinapadala ng ating katawan para i-fight ang infection.
O sige, pag-usapan natin ang different colors. Kasi alam ko, hindi ka pa tapos nangungulangot, kaya ipagpatuloy mo lang yan. Pag clear ang mucus, this is normal. This is the normal color of mucus at kulangot. Nagiging green ito or yellow if there is a cold or infection. Pag yellow ang kulay ng kulangot or mucus, your body is trying to fight infection. The yellow coloring comes from white blood cells na pinadala ng ating katawan para i-fight ang infection or sakit. Pag medyo green naman ang color ng mucus or kulangot, this means that your body is fighting infection really hard. Ang germs or infection na ito ay medyo malakas, kaya ang katawan natin ay nagsusupply ng mas maraming white blood cells para labanan ang malakas na infection na ito. As a result, nagiging green ang ating mucus or kulangot. Pag reddish or pink naman ang kulay ng mucus, it means blood. But wait, huwag mabahala. Gaya ng sinabi ko kanina, it might be often caused by irritation of the nasal tissues. Marami tayong maliliit na ugat na matatagpuan sa loob ng ating ilong. Pag naglilinis tayo ng ating mga ilong or nagbublow ng ating mga ilong, sometimes pumuputok ang mga ugat na ito, causing bleeding. Pero pag malakas naman ang pagdurugo ng inyong mga ilong, pwede niyong lagyan ng pressure para huminto na ang pagdurugo. At kung ayaw talagang huminto ang pagdurugo, consult your doctor. Pag medyo brown naman ang kulay ng inyong mucus or kulangot, it is likely a sign that you had a cut in your nasal passages at some point that has since healed. Ang dried blood usually shows up as brown. Pag maitim or black naman ang kulay ng inyong mucus, this is more common to people who smoke cigarette. Smoking can cause black mucus because of the chemicals they inhale while smoking. At kung ang workplace mo naman ay maraming dusts, it can also cause black mucus. At sometimes, pag black ang mucus ninyo, it can also mean that there is a serious fungal infection. If this is the case, consult your doctor. There you go everyone. Nakakadiri man ang kulangot, pero importante din. Huwag kalimutang maglinis ng inyong mga ilong gamit ang tissue at wash your hands after. Siguro naman tapos na kayo sa pangungulangot. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
One, two, three, four.